Kalibre kami ng ano, merienda. May pasili pa kami. Silipin. Ayan siya, oh. Ayan. Milk. Galing po kami dyan sa loob. Libre lang po ito with ano, ah, uh, ano ba tawag? Muffin. Hindi pa ako masyadong mahilig sa ganito, yung mga ano. Pero ito masarap po kasi ano lang siya, milk. Ano. Taas ng building na yan, oh. Hindi na makapagsalita kasi kumakain. Umuya nga, umuya. Sakay na po kami ng bus kasi pauwi na po kami. Sakay namin bus number seven. Ang ganda dito, oh. Ay. Yan. Sakay na po kami ng ano, pauwi na po kami kasi ano, gabi na po. Sarap siya. Gatas lang siya. Kaya ano, ayaw ko yung milk tea kasi baka hindi ako makatulog. Ayan siya, oh. Mm. Gumala, nakikain. <laughs> Pauwi na po kami. O, dito na tayo sumakay. Ubusin mo na yan. Ubusin mo na yan. Kasi tapon na natin dyan, oh. Bawal sumakay sa bus na may ano pagkain kaya Ubusin muna namin. Dito po, libre lang po ito. Sa Pinas, ewan ko kung magkano. Kasi hindi man ako mahilig ng ganito eh. Tagal-tagal ko na dito. Niyaya lang ako niyan ng babae na yan kasi pauwi na po siya. Pauwi na siya bukas. Kaya last na gala niya na ito. Bukas ng gabi yung flight niya. For good na siya. Bye-bye. Mm. Bye-bye. Bye-bye na. Pauwi na po kami.